Mga idol, at papunta sana tayo ng garahe, ngunit nakakita tayo ng P W D. Binalikan po natin mga idol kasi uh, akala ko ay siya'y tatawid at tutulungan po natin sana mga idol. Ayan, linapitan natin si tatay kasi mayroon siyang kapansanan. Ngunit po siya po ay hindi po nagpapatawid, siya po ay nang hihingi ng limos po mga idol. Ayan po si tatay. Ay, ano ginagawa mo dyan, tay?
Eto, nagbabaka sakali.
Ha? Nangihingi kayo? Ah, taga saan kayo, tay?
Taga Pasita.
Ha?
Pasita. Pasita.
Saan po yun? Sa, sa may south?
Papuntang Papuntang San Pedro.
Langkiwa? Ah, baka maba, mabangga, madali kayo dyan.
Marami
Marami sasakyan.
Dito tabi lang ako.
Ah, nangihingi po kayo?
Oo.
Ah, saan po ang sakyan nyo? Naglakad lang kayo?
Ayun.
Saan po? Ah, ah, yung pong anong yon? Taga sa, sa Santo Tomas kayo? Tapos nagpunta kayo dito? Naku.
Eh
Ah, may bahay po kayo dyan. Ah, mag-iingat kayo tayo. Baka mamaya madali kayo ng mga sasakyan.
Hindi, nasa tabi naman ako. May natigil naman sa akin.
Ah. Kailang tayo, nakabidyo ka ha? Kailang po, nakabidyo ka. Pero taga rito ka po Santo Tomas. May pamilya po kayo dyan?
Oo, meron.
May bahay po kayo dyan? Ha? Ah, bali po, nandito kayo, nangingilang po kayo. Ah, mag-iingat kayo dyan tayo ha. Baka madali ka, may nagbibigay na po sa inyo.
Meron din 'pag may natigil na parada.
Ah, lagi po kayo dyan. Mag-iingat kayo tayo ha. Baka mamaya madulas kayo dyan. Stroke po kayo, no? Stroke?
Ot
Ah, ah polio po yan. Ay, ingat kayo dyan tayo ha. Wala pati akong ano, pasensya na kayo tay. Nadaanan ko lang kayo at papunta ako ng garahe. Wala akong pera tay ha.
Taga saan?
Kumain na kayo?
Wala
Ay, may baon kayo?
Wala, sa bahay na lang ako kakain.
Ah, uwi pa kayo? Ano pangalan niyo tay?
Mario.
Mario? Ano apelyido niyo?
Dimaram.
Ha?
Dimarang.
Di Maranan? Di Maranan kayo? O, gano ano si Di Maranan dito?
Sa saan?
Kamag-anak niyo? Di Maranan? Ano apelyido niyo? Di Maranan?
Oo.
Oh. Di Mar Di Maranan si ano natin sabihin niya na.
Saan yun? Ah, si Elmer?
Oh.
Pinsan ng tatay ko.
Ah. Araw-araw niyo po yung ginagawa dito?
Hmm, ano lang, 'pag wala akong tanggap.
Walang tang... Ah, may nagagawa ba kayo? Ano ginagawa niyo?
Oo, ng mga mga sirang appliances.
Mga appliances. Tapos,
Eh, 'pag wala akong tanggap, sayang naman kung lagi akong nagtatanggap.
ah, para exercise sa katawan, ano?
Mm, para hindi na
Oh, pero mag-iingat kayo, delikado yan. Tapos, ay, sinasakyan nyo, ayun.
Oo.
Ah, ah delikado yan. Mga mamaya, madulas kayo dyan.
Hindi, Ano
Ah, sige tayo ha. At ako'y napadaan lang. O, tayo.
Ay.
Pasensya na tayo ha.
Aba, salamat.
At ako'y walang pera.
<chuckles> Okey lang yan.
<laughs> Tayo, ingat kayo dyan ha. Baka mamaya maano kayo dyan ha.
Okey. Ingat ka din lagi.
Ah, sige po. Sige, bye-bye.
Salamat, ah.
Sige po. Ayan, si tatay ay nakita ko dito sa Jubilation. Ah, may sakit na polio. Ngunit pinipilit niya pa rin magtrabaho. Uh, ay marangal naman. Nakakaawa din mga katulad ni tatay kasi siyempre uh, wala nang kakayanan magtrabaho na mabigat. Yung tangi at nagagawa ng mga electric fan daw at wala daw ay gawa, kaya napipilitan mag uh, manghingi si tatay. Hindi naman po masama ang manghingi. Hindi naman po masama yun. Ayan po, shout out po. At nandito po yung ano ni tatay, yung sinasakyan ni tatay. Pakita natin kung ano sinasabi niya, sinasakyan niya. Nakakaawa po yung mga katulad ni tatay. Siyempre, uh, tayo ay meron kamag-anak na ganyan. Mahirap lang tingnan kung mga kalagayan. Pinipilit pa rin kumita sa marangal na paraan. Ayan. Ah, ito pala yung sinasakyan ni tatay. Ayan o. Ayan yung sinasakyan ni tatay para makarating dito sa ano, sa may Jubilation South. Ayan, di ba? Pero kaya niya, di ba? Papunta siya dito. Ayan, di ba? Ayan po, maraming salamat po.